Okay, may bago na naman kaming laro. Ito ang title, Tikim Mo, Sarap. <laughs> Grapes juice, Coke,
RC.
Coca-Cola.
Royal, oil, vinegar, at toyo.
Natanggal, ma! Oyo. Tumitining si Sai. Tumitining si Sai.
At ayun na po, napatid na po ang goma. Kumuha ng bagong goma. <laughs>
Putol. Arang
Ayun na nga, tatakpan namin ang kanilang mga mata bago nila tikman ito. Good luck sa mga pagmumukha nila. Okay, play na yung song.
Ala!
Intermission muna tayo saglit. Game!
Okay, ito ang pinili ng mga kapitbahay namin.
Anong title nito? Ay, <laughs> may commercial.
Secret juice. Secret juice.
<clears throat> Tikman mo ang inumin ko. Inumin mo ang masasarap na ito.
Ito na!
Eh, may batang ito na.
Okay, commercial muna. Nakakaloka-loka.
You said no, no, no. I said
No, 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 no. <laughs> Nakakaloka talaga sila.
no, no, no. I said no, no, no.
Okay. Ano, may mananalo ba? Game. Loka, loka, loka.
Loka, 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 musika, loka, loka, loka.
O, game na? <laughs> May umiinom na po. O, game na. Okay, ang tangkad ni Penny. Game na.
Yummy?
Up, takpan na ang mata ni Saysay. Pila doon.
At ilang gomang nakalagay?
Kaya ka dito.
Agoy. O, game ha.
Pila, ayos, please.
Huwag mo munang papatikimin si Saysay.
Uy, Niki, di ka dyan. Hindi, inaano yung ano.
O, teka lang ha. Irarambol muna natin. Ay ka lang, Say.
2, 1, go.
Pila ka muna doon.
3, 2, 1, 3,
Teka lang. Hindi pa. Ay,
Wait lang.
2,
pucha.
Hindi pa game, uy.
1.
Kalain mo yun, may langaw sa mantika. Tignan mo. Buti tinignan ko.
You. Ew.
Magrarambol pa naman sana ako.
Niki.
O, game na. Game na. Takpan mo na yung mata niya.
Oy, ano ko yan?
Uy, ano magkamay ko?
Straw ko yan.
Sama-sama na lang.
Ala, say!
Hindi dapat, hindi kasi niya ata awat.
Yung sila.
Ay, hindi niya baabot. Eh di,
Hindi
Oh,
kung sino yung nasa harap niya, yun ang iinumin niya.
Troko.
Huwag ka titingala, yuko ka lang. O, game na.
Troko.
Game na, o.
Ito na.
Lagay na yung straw.
Say, tandaan mo.
Sai, game. Ay! <laughs> <laughs>
Ah, kaya mo yan.
Kaya mo yan!
Ge, higop!
Higop!
Teka lang, teka lang. Saan mo gusto? Oh, ayan na daw. <laughs> Ako pa naglagay. <laughs> Ay, ang haba ng straw. Ang haba. Sino na?
Ina!
Ah, next na.
Ako yung tagalagay.
Sino? O, doon ka muna. Atras ka muna doon.
Atras. Guys naman, baliktad yung okay naman.
Atras ka muna.
Atras.
Atras.
Uy, atras naman kay Bingbing.
Atras mo muna siya.
Oh, Ino.
Iko, talikod mo siya. Yan, para hindi pa siya ready. Penny, ikot mo to.
Ah, ikot. Para hindi mo maalala.
Ay, wag masyado.
2.
Okay na.
Wala, parehas na pwesto to.
O, game na. O, game. Straw.
Mawag na lang ibalik.
<laughs>
Ay, sarap.
Ay, dapat sasabihin mo, royal. <laughs>
Ma, ma.
Ayan, ako naman. Ayan, okay na yan.
Pucha ka, sasapakin mo ako, sasapakin kita.
Wag mo siyang ikutin kasi mahihilo siya. Lagay mo dyan sa harap.
Yan.
Ate Penny, hiram ako tablet.
No.
Pag uminom ka, sabihin mo kanong lasa, ha? O, game. Game na, ha? Yan. Oy, alis yan, Ino. Ino, alis dyan. Ano yan? <laughs>
Ay, hindi!
Tayo.
Ah, dapat ganito.
Ako kaya ko yan. Wow na wow na ako sa Royal.
Oy, si Adam. Asikasuin niyo si Adam. Talikod niyo.
Hindi, akala ko na.
Penny, ano mo ulit? Ayusin mo.
Wala akong makita.
Pamela.
Adam, talikod.
Wala akong makita.
Talikod, tangingot.
Talikod! Talikod!
Adam, talikod.
Yan.
<laughs>
Toyo. Toyo. Bawang. Kuya Paul, Kuya Paul to.
Oh, game na.
Ha, ready na? Game na.
Si Adam.
Okay na.
Si Adam na.
Okay na yun, Nino.
<laughs> Ayan daw. Ayan, nag-cheat si Adam.
Uy, ko!
<laughs> Cheater.
Tayo, tama na!
Oh, ano yon?
Go! Ah, sino naman?
Oh, tama na.
Uy, ikaw.
Next.
Ikaw na.
Oh, game. Si Nikki na.
Nikki.
Walang chichitan, papatay.
<laughs> Game. <laughs>
Tayo!
Tayo.
Ate! Yabi! Higop, higop!
Yeah. Ala ka diri.
Ate, piliin mo ko!
Sino na? Ay, gagi. <laughs> Oh, next. Si Penny na. Oh, banda kami dyan. Tabi kayo dyan.
Hindi ko kaya.
Ate! Ate! Ah! Kuku, ate, kuku.
Ano napili to ni ate?
Nate, wala akong makita tenga. Wala ka bang tenga?
Napili ko Royal eh.
Ma, pwede pagtapos ako na lang to.
Ay, yung kamay sa likod.
Ayan.
Hoy, si Penny na.
Anong ginagawa ko?
Okay. Usog mo si ano, usog mo si ate mo, Adam. Ayan na.
Diyan, diyan, diyan na!
<laughs>
Yummy! Yan! Yummy! Yummy! Aakin!
No.
Nagusto ako.
Hello, don't forget to subscribe, like, comment, and share this video. Thank you for watching.